Narito na ang mahalagang balita mula sa PNA Headlines. Umaasa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na maaga matatapos ang itinatayong Paitan Dam sa Santa Maria, Pangasinan para masolusyonan ang problema nito sa patubig at baha. Sinasabi ito ng Pangulo sa groundbreaking ceremony na Laris Paitan Dam Project kaninang umaga. Sa kanyang talumpati, pinuna ni Marcos ang matinding pinsalang tinamo ng agrikultura sa Ilocos Region dahil sa tagtuyot na epekto ng El Niño noong nakaraang taon. Sa pamamagitan aniya ng Paitan Dam, magagamit ang yamang tubig ng Agno River. Maiipon nito ang tubig baha tuwing tag-ulan para gamitin patubig sa mga magsasaka sa tag-init. Matutulungan din na mapalakas ang kanilang produksyon lalo na sa bigas, gayon din ang katatagan nila laban sa epekto ng climate change. Ang Laris o Lower Agno River Irrigation System Paitan Dam ay proyekto ng National Irrigation Administration. Magdadala ito ng patubig sa mahigit 12,000 ektarang sakahan at pakikinabangan ng halos 12,000 magsasaka. Makikinabang sa proyekto ang bayan ng Santa Maria Rosales, Santo Tomas, Alcala, Bautista at Bayambang sa Pangasinan, San Miguel at Moncada sa Tarlac at Cuyapo sa Nueva Ecija. Inaasahang matatapos ang proyekto sa Disyembre 2027. Suportado ng League of Cities of the Philippines ang pagbibitiw ni Pangulong Ferdinand Marcos sa mga miyembro ng kaniyang gabinete bilang bahagi ng pagsasaayos niya sa takbo ng gobyerno. Sa isang pahayag, sinabi nina LCPP Acting National President at Quezon City Mayor Joy Belmonte na nakikiisa ang Liga ng mga Alkalde sa direksyon ng pamumuno ni Marcos. Kinilala ng Liga na patunay ang nakaraang midterm election sa pasya ng taong bayan na igiit sa gobyerno ang mabilis, malinaw at epektibong serbisyo publiko. Pinuri din nila ang miyembro ng gabinete na tumugon sa panawagan ng Pangulo ng may kababaang loob at pagkamakabayan. Sinasabi nilang porsigido ang Pangulo na ayusin ang direksyon ng kanyang gobyerno para unahing matugunan ang pangangailangan ng mga Pilipino. Nangako ang LCP na tutulong sa pagtayo ng isang gobyernong naglilingkod ng may awa, husay at pagkakaisa. Umaasa naman ang Malacañang na mabilis na makakapagdesisyon si Pangulong Marcos sa mga inihaing courtesy resignation ng gabinete. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, walang binigay na tiyak na panahon ang Pangulo para maglabas ng desisyon. Sinabi niyang kinukonsidera ng Pangulo ang performance ng bawat opisyal, gayon din na wala silang bahid ng katiwalian para mapagdesisyonan kung mananatili sila sa pwesto. Nangako ang Department of Foreign Affairs na palalakasin ng gobyerno ng Pilipinas ang pagkakaibigan nito sa Israel.
Sa pagdiriwang ng Israel Independence Day noong Huwebes, sinabi ni Foreign Affairs Undersecretary Jesus Domingo na handa ang Pilipinas na palakasin lalo ang ugnayan nito sa Israel. Pinaalala ni Domingo na nakaugat sa kasaysayan ang pagkakaibigan ng dalawang estado nang patuloyin ng Pilipinas ang mga Hudyong lumikas mula sa Holocaust ng ikalawang digmaang pandaigdig. Isa rin anya ang Pilipinas sa pumabor sa resolusyon ng United Nations na kilalanin bilang estado ang Israel. Bukod dito, aktibo ang pagtutulungan ng Pilipinas at Israel lalo na sa sektor ng agrikultura, teknolohiya, seguridad, turismo, palitan ng kultura at demokrasya. Umaasa naman si outgoing Israel Ambassador to the Philippines Ilan Fluss sa pagpapatuloy at paglalim ng ugnayan ng Pilipinas at Israel. Sa hiwalay na pahayag, nananawagan ng DFA na tiyakin ang agarang pagpapadala ng tulong sa mga biktima ng giyera sa Gaza. Sinabi ng DFA na kailangan maabutan ng tulong ang mga sibilyan sa Gaza, lalo na ang mga may sakit, babae, bata, may edad at may kapansanan. Iminungkahi rin ng DFA na isailalim ang pamamahagi ng tulong sa mga nasa Gaza Strip sa pamumuno ng United Nations. Umaasa ang ahensya na matutulungan ang mga biktima sa Gaza ng walang diskriminasyon at ayon sa pandaigdigang batas. Inaasahan din ng DFA na maipapatawid sa Gaza Strip ang ipapadalang humanitarian response na ligtas at walang sagabal o bawas. Simula noong 2 ng Marso, mahigpit ang pagpapasok ng pagkain at iba pang uri ng tulong sa Gaza. Binatikos ng Britanya, France at Canada ang limitadong pagpasok ng tulong sa Gaza. Nananawagan din si Pope Leo XIV na payagang mapadalhan ng pagkain, gamot at iba pang kagamitan ang mga tao doon. Sa balitang kalakalan, nananatiling matatag ang ekonomiya ng Pilipinas sa kabila ng mga hamon at kawalan ng katiyakan batay sa obserbasyon ng International Monetary Fund o IMF. Ayon kay IMF Mission Chief Elif Arbatli Saxegaard, inaasahang lalago ng 5.5% ang ekonomiya ngayong 2025 at lalo pang lalakas ng 5.8% sa susunod na taon. Pinuri niya ang reforma ng gobyerno para mabawasan ang puwang sa infrastruktura, kalusugan at edukasyon, gayon din para maghikayat ng mga foreign investors at mapalawak ang export market ng bansa. Dagdag ni Saxegaard na maapektuhan ng pandaigdigang polisiya ang paghina ng malaking ekonomiya sa economic growth ng bansa. Lalakas naman ang consumption dahil sa inaasahang mas mababang inflation, paggaang ng monetary policy at mababang bilang ng walang trabaho. Hinihimok rin ni Saxegaard ang gobyerno na ipagpatuloy ang pagtugon sa mga isyu ng money laundering at pagpiyansa ng terorismo. Samantala, makipagtulungan ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa Microfinancing Council of the Philippines Incorporated at Rural Bankers Association of the Philippines para magturo ng financial education sa mga pamilyang mababa ang kita. Tutulong ang Bangko Sentral, MCPI at RBAP sa mga microfinance institution at rural bankers para magsagawa ng financial learning session sa mga kliyente nito. Layo nitong turuan ang publiko ang tamang paggamit ng pera sa pang-araw-araw na pamumuhay.
Maipapalaganap din sa mga komunidad sa kanayunan ang kaalaman sa tamang paghawak ng pera. Mapapalakas din ng mga financial education program ang mga microfinance institution para mas mapagsilbihan ng mahihirap nilang kliyente. Makikita ang financial literacy module sa BSP e-Learning Academy at sa TESDA online program. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang aming webpage na pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si John Dalistan. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.